Ang dami nang nagsabi sa akin na kalimutan na kita. Ang dami na rin nilang nagsabi na isa akong tanga. Tanga dahil hanggang ngayon ay mahal pa rin kita. Dahil hanggang ngayon ay umaasa pa rin akong babalik ka. Umaasa pa rin akong sa akin ay uuwi ka. Umaasa pa rin akong pahahalagahan mo ang mga alaala nating dalawa. Pero masakit talagang umasa. Alam ko namang may iba ka na. Alam ko ring wala na talaga tayong pag-asa dahil sabi mo nga, hindi mo na ako gusto dahil hindi mo na nakikita ang sarili mong mahalin ako hanggang dulo. Gusto ko na rin namang kalimutan ka. Gusto kong ibaling na rin sa iba ang pagmamahal kaso, paano ba? Paano ka ba makalimutan? Paano ba kita kakalimutan? Gustuhin ko mang kalimutan ka ay talagang nakatatak pa rin sa utak ko ang ating mga alaala. Nakatatak pa rin sa utak ko ang inakala kong tayo na ang para sa isa't isa. Paano ba kita buburahin sa utak ko? Ayoko nang isipin ka pa dahil mas lalo lang nasasaktan ang puso. Gusto ko nang alisin ang pangalan mo sa puso ko dahil ayoko nang masaktan kapag nakikita kong kasama mo siya. Gusto ko nang kalimutan ka dahil ayoko nang masaktan ng paulit-ulit dahil lang sa ginawa mo. Ayoko nang umiyak ng paulit-ulit dahil napapagod na rin ako. Napapagod na akong umiyak pero hindi ka pa rin maalis sa utak ko. Nananatili ka pa rin sa puso kahit nasaktan mo. Paano ka ba makalimutan? Turuan naman kung paano ang mga alaala ay makalimutan. Paano ba kita tuluyang maaalis sa buhay ko? Paano ka ba tuluyang mawawala sa utak ko? Paano ba ako tuluyang makakalakad palayo sa'yo? Paano ba ako tuluyang muling magkakaahon sa sakit na pinaranas mo? Paano ko ba makakalimutan kung paano mo ako sinaktan? Paano mo ba ako kinalimutan? Paano nagawang ako'y sa buhay mo'y burahin? Paano mo ba kinalimutan ang lahat ng ginawa natin ng magkasama? Paano mo ba binasura ang lahat ng pinagsamahan nating dalawa? Sabihin mo nga sa akin kung paano upang makopya na. Sabihin mo nang makalimutan na rin kita.